Yung asawa ko sobrang bait po nun. Nito lang po talaga siya nagbago. Simula po nagtrabaho po siya. Natututo na po siya magsinungaling sa akin. Tapos nan- nanlalamig na rin po siya sa akin.
Ah, parang kumbaga ano, hindi hindi ka na niya mahal, gano'n ba?
Nung Opo.
Oh, bakit naman?
Tapos one time po na pinuntahan ko po siya nun sa store niya. Ang sabi po niya, o may overtime daw po sila.
Oo.
Pero nung napuntahan ko po doon, wala na po silang overtime, sarado na po yung opisina. Ang ginagawa po nila, mga nagiinuman na lang po doon sa labas.
Okey. So, anong ginawa mo nung nalaman mo na gano'n ang, ah, natuklasan mo?
Tapos pagdating ko po, siya pa po yung galit.
Oo, sige kuwento mo lang. So, siya nagalit, oh, tapos?
Opo. Tapos nung nakaraang February three po, nagpaalam po siya sa akin na pupunta, pupunta lang daw po siya sa may kabilang bahay po sa mga pinsan niya.
Oh.
Alas otso po.
Oo.
Ngayon, yung bandang eight thirty po, nagpunta po ako doon sa kabilang bahay.
Oh.
Nalaman ko po na wala naman po siya ron.
Hmm.
Kaya ngayon po, tinawagan ko po siya ng tinawagan. Mga mahigit trentang tawag po yung ginawa ko, hindi po talaga siya sumasagot pero nagri-ring naman po yung cellphone niya.
Mm.
Ngayon po, ang ginawa ko po noon, hindi po ako mapakali. Nag-ikot-ikot po ako, nagpunta po ako sa store nila, hinanap ko po siya pero di ko po talaga siya nakita. Tapos bandang mga mag-aalas onse na, tsaka niya po ako tinawagan, tsaka po nagpasundo.
Mm.
Tapos ganoon na naman po yung reaksyon niya, siya na naman po yung galit.
Hmm.
Kaya, hindi lang po isang beses nangyari yun.
Mm.
Tatlo po.
Oo. Kaya mo napatay.
Opo.
Eh, may ikaw ba may pinagsisisihan ka ba?
Opo, pinagsisisihan ko po. Hindi ko naman po talaga gusto yung nangyari.
Hmm. Eh, kaso nga nagawa mo.
Nagdala lang po ako ng bugso ng damdamin.
Il ilan ang anak niyo?
Dalawa po.
Ilang taon na?
Isang ten years old po, tsaka isang five years old.
Nung nung, ah nung napatay mo yung iyong, ah, ka-live-in partner, naisip mo ba yung dalawang anak mo?
Opo.
Hmm. Oh, ngayon anong ano ang, ah anong naiisip mo ngayon, nararamdaman mo ngayon? Kasi ayan, may meron kang dalawang anak na medyo batang-bata pa, eh, tapos 'andito ka ngayon sa kulungan, anong naiisip mo?
Sobrang sakit po.
Hmm.
Pinagsisisihan ko po. Hindi ko naman po talaga gusto yung nangyari.
Hmm, mm.
Sige. Paliwanag mo lang, sige, kwento mo. Paano na sila? Sino mag-aalaga sa kanila? Oh.
Yung mga tita niya po tsaka magulang ko po.
Hmm. Anong mensahe mo sa dalawang anak mo?
Um, anak,
Hmm.
mag-aral kayong mabuti. Sana maging matatag kayo.
Hmm.
Patawarin niyo po sana ako.
Hmm. Nakausap mo na ba yung ah, suspect?
Hindi po, iyak lang siya ng iyak. Akala mo naman talaga. Pero hindi ko alam kung totoong iyak yun eh. Kasi iiyak lang siya tuwing makikita niya kami, kung titingnan siya namin. Pero kung hindi naman eh, maayos yung mukha eh. Parang hindi naman siya guilty. Yun, na ano, syempre, mahal na mahal siya namin kahit na hindi kami showing magkakapatid. Yun, mahal siya namin. Kahit hindi naman palaging sinasabi yon. Pero alam niya naman yun eh. Yun po.
Sige, anong mamimiss mo kay ate?
Yung pag yung pag-aalaga po tsaka yung pagiging ate niya sa amin. Siguro pagiging nanay na rin kasi nandun po yung mama ko sa probinsya. So, bali siya po yung tumayong pamilya po nung nandito po ako. Ayun po.
Masyadong malaki yung kailangang pera para maiuwi siya dun eh. At hindi naman kami papayag na dito ilibing kasi andun lahat ng pamilya. Tsaka andun yung parents. Yun nga lang masakit. Ang tagal niyang di nakauwi, tas uuwi wala ng buhay. Yan. Kaya kailangan talaga namin ng financial po. Para lang maiuwi agad. Nananawagan po ako kay Sir Raffy, Sir Raffy Tulfo, nag-umingi po kami ng tulong na maiuwi po yung pinsan namin dun sa Bacolod. Tsaka po, siyempre, mabulok na din yung suspect. Yung gumawa ng ganito sa pinsan ko, karu, karu, karumaldumal eh. Pinatay na, tinapon pa. Hindi, hindi talaga katanggap-tanggap. Kailangan talagang niyang mabulok. Yun lang po.